Once again, dito ako uli, no. Holiday ngayon eh. Kaya eto. <laughs> Nagpangita tayo uli, no, mga bossing. Dito tayo ngayon uli sa ano, Calamba area pa rin tayo, no. Oh, ang init. Ano ba ang topic natin ngayon, no? Wala na. <laughs> Wala na akong maisip eh. Ayaw ko namang makialam sa politika dito sa Pilipinas, no? Pero support tayo sa ano, sa current government, sa current administration, no? Kay Marcos, siyempre. Pero kung may tatanong nyo, dati eh liberal po talaga ako, no? Natatandaan nyo ba, no? Ba't parang nagalaw yung helmet ko sa likod? Parang may maluwag, ha? <laughs> Natatandaan nyo ba, no? Para madaling matandaan, no? Motoro, no? Motoro, yan. Lagi nyo lang tatandaan, Motoro. Dati pong Motoro Daklamba Rider. Eh ngayon pinalitan ko, no, ng Motoro PH. Motoro PH. Napakadali lang tandaan, no? May katunog nga tayo eh. Si Motor Pilipinas, no? Pero actually, nakaride ko na yun, no? Nakasama ko na yun sa Cavinti. Ano ba yun? 2020 pa yun, no? Nang na-meet ko yung team nila, no? Putik na yan, iniwan pa nga nila ako eh. Kasi top speed ng ano ko, ng motor ko noon. 60, top speed na yun. O siyempre, maiwan ako noon. Humabol na lang ako.
Oh, kakagulat naman to ah. Masaya no? Masaya yung naging ride namin noon. Sana nga maulit-uli. <laughs> Sana maulit-uli. Boss, kilala ko yun ah. Mababait silang kasama. Lalo si Sir JT no. Sabi ko nga eh, Sir, sama mo lang ako sa video mo, masaya na ako. Eh, nung pinanood ko, masaya naman ako eh.
Sila ang kawawang bashers, kapatid ng posers at haters. Ang kanilang libangan ay mang-asar at mang-away. Mahilig silang magmura, lahat ng post ay
Balik tayo no. Sa Motoro, Motoro. Madali naman tanda na, di ba? Motoro. O, di ba? Motoro.
Hamak namang mas pangit sila.
Parang Motoro, Dakalamba Rider. Parang kaya tinanggal ko, no? Kaya pinalitan ko ng ano, Motoro Dakalamba Rider. Parang hindi ko na ano eh. Kasi pagka Dakalamba Rider, parang, di ba, parang feeling mo bakbakero. Eh, hindi naman ako ganun eh. O kaya nire-represent niya yung Calamba Rider. Parang dito lang ako nag ano, taga Calamba ako, pero hindi ako bakbakero no, na kagaya ng iba.
Sasabihan ng walang kwenta, ang di mo pagtitripan nila magdi-dislike pa. Huwag mo silang pansinin, kaibigan, yan ay mga taong
Kaya siyempre pinalitan natin ng ano, ng mas pinexi, Motoro PH. O, di ba?
Pag nag-post ng masaya,
Di ba ganda? Moturo PH. Ha. Napakadali. Kaya lang, ayos lang. Kahit di tayo sumikat, no? Kahit di tayo sumikat, ako lang pala, no? <laughs> Kahit hindi tayo sumikat, kagaya ng iba, ayos pa rin. Life must go on. Wow, English yun, ah.
Sila'y magsusulputan na magko-comment dito sa aking kanta. Sila ang kawawang bashers, kapatid na posers at haters. Ang kanilang libangan ay mang-asar at mang-away. Mahilig silang magmura, lahat ng post ay pinupuna, mapanglait sila. Sasabihin
Bago nga pala ako magwakas uli, no? Pasensyahan nyo na yung aking video, no, na walang kakwenta-kwenta.
Ang kawawang basher, pag nag-post ng masaya, tiyak magsusulputan na sila.
Pwede namang ano, hingi lang ang pabor, no? Baka pwede namang maka-arbor ng ano dyan, no? Isang thumbs like lang, no? Baka lang naman pwede, no?
Lagi silang nalulungkot kapag ang video mo'y humahakot. Kapag nag-million views ka na, mga bashers ay nandyan na. Sasabihan ng walang kwenta ang video mo, pagtritripan nila at magdi-dislike pa. Huwag mo silang pansinin, kaibigan, yan ay mga taong paepal lang. Dahil hindi nila